Sir, kanina po mga bandang alas 7 ng umaga, nagmo-monitor kami dyan sa mga dumadaan sa may Andaya Highway. Patuloy pa rin daw po yung traffic na nararanasan nila sa area na yan. Gaano pa po katagal na kukumpunuin ito ng DPWH bago ito maisaayos? Lalo pa mas marami pa rin pong uuwi ngayong araw at sa mga susunod pa pong araw dyan sa area na iyan.
Sa ngayon kasi yung sitwasyon dyan sa Andaya Highway, meron po tayo dyan na road slip na na-damage po siya nung kasagsagan ng Typhoon Kristine, tapos yung sinundan pa ng Typhoon Pepito, tapos 2 weeks na po na tuloy-tuloy yung ulan dyan sa area na yan, ay yung shear line na sinasabi natin, hanggang ngayon nga ay umuulan pa rin.
Mhm. Oo.
So gusto man namin makumpuni kagad yan, ay hindi po mangyayari yun kasi lalo pong masisira yung kalsada natin. So ang panahon lang talaga ang makakapagsabi kung may stop na yung ulan natin, mapupull blast na yung repair na. Meron tayo apat na section dyan sa Andaya Highway. Yun po ang nagkakaproblema kasi magkadikit-dikit po yun. Hindi natin ma-full blast. Pero meron tayong ongoing ginagawa dyan yung driving ng sheet piles. Halos yung isa ay matatapos ngayong araw na to. Tapos yung susunod naman po ay lilipat po tayo dun sa magkatabi kasi hindi pwedeng ipagsabay kasi lalo tayong matatraffic. So ang sitwasyon ngayon dyan, available na po lahat yung materials natin. Ready na po na kumpunuhin lahat ng apat na section na yan. Ang nangyari po kasi itong section na to ay dadalawang lane, two lanes lang po itong kalsada na to. Kaya one-way traffic lang po ang nangyari dyan. Pero pagka natapos po yung isang section na yan, magiging two-way traffic na yan, bibilis na po yung takbo ng sasakyan natin dyan.
Engineer, yung binabanggit niyo po, 4 sections, ano?
At,
Doon po sa apat na section na ngayon na inaayos ninyo, wala pa po doon ni isa ang natatapos dahil nga po sa dire-diretsong pag-ulan. Pero ngayon po ba, oo, ngayon po ba 24/7 na po ba ang paggawa ninyo dyan sa area?
opo, opo. Oh, 24/7 yan. Nireport ko na rin to kay Secretary Bonoan na sir, ongoing tong repair namin. Pagka hindi kami makapag-drive dahil maulan, continuous po yung delivery ng materials natin, yung steel sheet piles, yung boulders po natin, sand and gravel. So, yun lang po muna ang ginagawa namin. Pero once na mag-stop po yung ulan na to, ay madali pong matapos lahat yan kasi nandun na po lahat yung materials natin.